Wanna take you down, take you down, yeah. Teka lang, teka lang. Parang namimiss ko agad yung boyfriend ko. Parang hindi ako sanay na hindi ko siya katabi. Okay na bang bumalik ka dito sa ano, sa stage? Ayan. Ayan, hello. Namiss ko siya agad. Alam niyo ako as a girlfriend, sobrang clingy talaga ako. Hindi, kayo din ba, girls? Di ba ang sarap may kakadle gabi-gabi? Ayan, oh ay! Kuya, ba't mo pinifinger si ate? Huwag dito! Ito naman, masyado kayo nadadala sa sitwasyon. Hi, baby, ayan. Upo ka muna dito. Eh, abante ka onte. Ayan, abante ka. Mag-ingat ka ha, baka may maipit. Okay naman. Ah, ayan. Ah, sige, ituloy natin. Okay na ba? Walang magagalit ha?
Okay lang.
Okay, let's go. Really wanna take it up in this room. Oh, tidal waves, well, you know what we came to do. Oh, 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 we got a night to try to get it right up. Hope you're ready, hope you're ready, hope you're ready. I hope you're ready, babe. Just here we go. You know how we do. Oh, it ain't my first time. No, we can't pretend. It's done, but tonight we'll never end. Take you down, show you what I got. Take you down, your body, body, oh, your body, Body up and down. So don't stop getting it, get it, get it. Here we go. I really wanna take you down, take you down, yeah. You know, baby, like a pro, baby, and I know that you think you know, baby, like a pro, baby, so much. I'm gonna take it down, baby, nice and slow. So bring it, let's go, baby. Yeah, yeah, yeah. Come on, baby, come on, baby, let me take you down. Let me show you, let me tell you what I wanna do. Ooh, your body, your body, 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 yeah, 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 yeah. Oh, can we go on? I really wanna take you down, take you down, yeah. Ayan. Okay ka lang ba? Parang naninigas na siya. Ayan, sige nga, dito ka sa tabi. Dito ka, tayo ka. Ilaw po, please. Ayan. Ayan, sana nag-enjoy ka sa ating date. Kamusta naman yung ating date?
Okay naman, nag-enjoy naman ako.
Nag-enjoy. Teka lang, yung laway mo tumutulo. Pero in fairness, ang tigas ah. Sarap! Pero bago ka ano, umalis, bago mo ko iwan, ituloy ko lang yung trabaho ko. May araw ka, meron kang ditong ano, pa-prize din. Cash prize, grabe. Tingnan mo, ako pa yung sumayaw sa'yo, ako pa may magbabayad sa'yo. Kung ako talaga magiging girlfriend mo, ready ako maging mama sang para sa'yo. Ayan, ito para sa'yo. Ano gusto niyo? Parang feeling ko may gusto pa kayong gawin kami. Ano yon? Okay lang ba ang pagbigyan natin sila ng isang matamis na halik?
Okay lang.
Okay lang. Ah, sige. Isa lang ah! Isa lang ah! Ah, sige, music. Bilang tayo. One, two!
Teka lang, teka lang, teka lang. May naaamoy ako. <laughs> Hindi, charot lang. Hindi, ang bango niya, in fairness. Ano pa bango mo?
Laman perfume.
Oh, taray. Ah, sige, isa pa, isa pa, isa pa. Naiya, naiya ako. Ano, virgin pa kasi ako eh. Virgin pa ako. Pero sige, para sa'yo. Let's go. Thank you so much and have a good night! Thank you so much! Ayan, nag-enjoy po ba ang lahat? Teka lang, basang-basa na ako. May tissue ba dyan? Basa ako eh. Ang pogi niya, no? Ayan. Kung sino man yung nililigawan mo, sana replyan ka pa. <laughs> Hindi, nag-enjoy lang naman ang lahat. Nag-enjoy po ba ang lahat? Ayan, thank you po ulit for having me here. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ayan, once again, I'm Zsara Laxamana, your Viva artist. Ayan, please do follow me on my socials, Zsara Laxamana, Facebook, Instagram, Instagram, YouTube, TikTok, kahit ano, Zsara Laxamana. Ayan.